Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat. Another day, another vlog. At kanina nag-grocery ako. Kakarating ko lang actually. Nag-grocery ako sa SM. So, i-haul ko sa inyo lahat ng mga pinamili ko, pinamili namin, at also the prices. Pero tingnan niyo naman yung resibo. Ano to? Babasa niyo pa ba yan? O, sige na. Anyways, we'll start. Okay. First one, laundry gloves. Pero usually, ginagamit ko to pag naghuhugas ako ng mga plato. 109. Yeast para sa pagbibake. Tatlo. Magkano ba to yeast? Di ko pa mahanap. Later na. Pero parang mga 60 pesos ata to. 70. Mga ganun. Caesar salad para sa vegetable salad. Pero nakalimot na akong bumili ng lettuce. Okay lang ba yon? Caesar salad, how much is it? Hindi ko talaga mabasa. So, yung mga ata to, mga 150, 180. Tingnan nyo naman guys, oh, yung prices lang yung klaro, pero yung mga items, wala. E di wow. Patatas, dalawang pack to. Ito, 54.38. And the other one, ay, di ko to nakita. May ano, oh, 60 pesos. Luya, 17. Ito, olive oil. Alam ko nasa 200 plus to. Ito yung ginagamit namin. Usually sa paggisa-gisa, pagluto ng spaghetti or aglio olio. 295.50. Trash bag. Dalawa to eh. Saan yung isa? Trash bag. Ito ginagamit namin sa mga banyo. Hindi ko mahanap. Usually nasa ano to eh. 39, 40 pesos. Di ko lang sure. Kasi 20 bags na to eh. Cabbage, 48. Ito, para to kay Luna. Paborito niya yung grapes. 98.60. Ano, 0.30, 0.340 kilograms. Ito, akin naman to. Paborito ko to. Peras, 94.40. White pepper, dalawa to. White pepper, magkano ba to? Ay, ito. Tama, 38 yung, ito siya, 38. White pepper. Saan ba tong white pepper? Hindi ko mahanap. Pero siguro wala pa tong 20 pesos. Nare-refill ko siya sa, tawag na ito, doon sa pinaka-canister niya. Ito, garlic powder. Garlic powder. Ito, 19. Ah, ito, white pepper powder. 14.50 yung isa. Tapos, ito naman, karne.
Ito, chicken wings. 202.23. Mag-ano ako, mamarinate ko ito mamaya. Bukas, anuhin ko, i-air fry ko. Ilan ba to? 1 kilogram, 1.7 kilograms. Tapos yung chicken adobo cut. Ito para lang to kay Luna eh. 51.10 pesos. And ito, shrimp para sa akin. 179. Yung parang 10 piraso lang yun ah. 117.76. 10 piraso lang to. Ilan ba tong kilo? 0.2. Wala pa ngang 1/4. Okay. Ito, tinapay. Gusto namin to, floppy. Wala akong makita na fuwa-fuwa. So, ito na lang. Masarap din to. Mond, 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 mond. Hindi ko mahanap. Pero usually, nasa 89 ata to. 89. 85, 89. Tapos, ito na rolyo. Pangbalot ng alin-alin lang. 53.75. Sister sanitary pad. Magkano to? Mura lang to eh. 27.75. Trash bag na XX large. 109. 109. Tapos ito, spaghetti sauce. Ito, 70 plus. Ito, 90 something to eh. Hindi ko nahanapin dito. Oh, ito. 96.50. Ito na isa, 70.50. Yung walang kamatayang paborito ni Marchie Swiss. Magkano ba to? 176.25. At itong Graham. At last, nagkaroon na sila ng stock na ganito mismo na ito nakapak ng isa-isa. Paborito to ni Luna. Saan ba to? 72.50 yung isang pack. Mayo dressing. Hindi ko mahanap. Pero ano to eh. Nasa 80 pesos sa ata to or 90. Ito, suka, Silver Swan. Nire-refill ko lang siya since meron naman na kaming lalagyan. Hindi ko din mahanap. Pero ano lang to, ito. 16 pesos. Ito, Albatross para sa mga banyo. Magkano ba itong Albatross? 49.75. Pero ito kasi siya, iba yung presyo nito. Di ko lang mahanap. Yung isa, yung Albatross na walang holder, ito 49.75. Ito, ewan ko. Hindi ko mahanap yung price.
Kamatis, 18.3 pesos. Ito, tag 18. Dalawang piraso lang. Ako lang naman yung kumakain nito. Siyempre, yung Pepsi, paborito namin. 65.90. Ay, tama ba? 65.95. At itong Pechay Baguio, lalagay ko to sa sinigang. 24.49. At cooking oil na coconut. Coconut oil Fiesta. 142.50, 1 liter. At lastly, tissue. 279.75. All in all, we spent 3,100.27. That's it, guys. Thank you for watching. Please like, subscribe, and share. Bye!